Good morning, mga kamaster. Ngayong araw is magpa-renew ako sa rehistro ng minivan natin. Meron kasing nagsasabi na hindi na daw narirehistro yung mga minivan. So tamang-tama is may expire na ang ating minivan sa next month. So pwede na siyang ipa-renew ngayon kung pwede pa siyang ma-renew. So samahan niyo po ako, mga kamaster. Tignan natin kung pwede pa bang ma-renew ang mga minivan sa ngayon. Kasi yun nga, lumabas yung mga issue na bawal na daw i-renew yung minivan. So ngayon, baka pwede pa. Baka nagtataka kayo na madilim kasi madaling araw dito ngayon. At plan ko kasi na maaga magpa-emission kasi may trabaho pa ako pagkatapos, kaya maaga akong lumabas, kaya madilim pa sa paligid. So samahan niyo po ako, mga kamaster. So ang destination ko ngayon is sa Tagum. Doon kasi ang may emission center dito, Tagum City. At from Kapalong ako, wala kasing emission test dito sa Kapalong, kaya kailangan kong pumunta sa Tagum para doon magpa-emission. At tamang-tama ay nandoon na rin yung mga nagbebenta ng insurance ng sasakyan like TPL, at doon na rin ako bibili ng insurance para sa rehistro ng ating minivan. Oh, ang dilim-dilim pa, mga master. Malayo kasi sa syudad tong amin, mga master. Kaya kailangan mag early talaga para matapos ng maaga kung gusto na nga na mag early. So yun nga, mga kamaster, marami tayong nakikita sa Facebook na may mga yarda na hinuhuli kasi illegal na nag-import ng mga sasakyan. Tapos lumabas yung mga issue na stop muna ang registration ng mga DA. So tingnan natin kung yung pag-stop ng registration is for sa new registration lang ba o pati ba ang renewal ng mga minivan. Kasi nga Maraming nagtatanong na baka hindi na marehistro or ma-renew yung mga minivan. Maraming nag-aalala kasi madaming minivan user dito sa Pinas. So baka hindi na ma-renew yung rehistro ng sasakyan. Welcome, bayan ng Asuncion.
Papasok na tayo sa Tagum City, mga kamaster. So sa mga nagtatanong kung meron na bang bukas na emission test center sa ganitong oras, sa ngayon is 5:20. Wala pang bukas ngayon na emission test center, but kapag 6 AM na, meron ng bukas na mga emission test center. At doon ako magpa-emission kasi maaga silang nagbubukas. Mas maganda na yung maaga kasi pwede ka pang makapagtrabaho sa work. Maganda na yung maaga tayo, mga kamaster, para meron pa tayong matrabaho na iba. Sayang naman kung magli-leave. Pwede naman na maaga tayong magproseso ng rehistro. Nandito na tayo sa Mankilam, sa may Capitol Ground ng Tagum. Ang pupuntahan natin na emission test center is ang yung Capitol Emission Test Center. So turn right lang tayo dito, mga kamaster. Papunta tayo sa Capitol Emission Test Center. Yan.
May left turn dito mga kamaster. Diyan tayo papasok. At mag-antay-antay na lang tayo na magbukas yung emission test center. Dito tayo mga kamaster. Yan, ito yung emission test center dito mga kamaster. Dito lang tayo, antay lang tayo dito na magbukas na sila.
One eternity later.
Yun mga master, tapos na tayong magparehistro ng ating sasakyan. So, sa akin is naparenew natin yung sasakyan natin dito sa LTO Tagum kasi meron na siyang record dito sa Region 11. Sabi nila, nagtanong ako sa binilhan ko ng insurance, kapag hindi daw dito sa Tagum na renew yung iyong sasakyan or minivan, especially kung first time niya mag-renew sa rehistro at ang rehistro niya is lumabas sa ibang LTO field office like Iligan, kung doon lumabas ang kanyang new reg, then first time niyang magpa-renew dito sa Region 11 like LTO Tagum, hindi daw nila tinatanggap kasi kailangan pang ipa-upload sa system nila. Ang problema lang is kung saan lumabas ang iyong rehistro, doon ka din magpa-upload sa system kung saan lumabas yung rehistro ng iyong minivan. For example lang mga master, kung ang iyong rehistro is, ang new reg ng iyong minivan is lumabas doon sa Iligan field office, doon ka rin magpa-upload sa system ng iyong new reg. So napaka-confusing mga master kasi meron ng rehistro ang iyong minivan, meron na siyang rehistro, pero pagdating sa renewal, kung hindi ka <coughs> nakapag-renew sa ibang field office, need mong ipa-upload doon sa system sa LTO kung saan lumabas yung registration ng iyong sasakyan. Napaka-hassle sa part ng vehicle owner yan mga kamaster. So yun daw ang sabi nila. So, meron naman daw mga new registration sa mga minivan na ginagawa nila, pero kung saan lumabas ang iyong registration is doon ka rin magpa-upload sa system nila. So napaka-hassle mga master, no? Nakatry na din ako ng ganyan. Nakakuha ako ng plaka ng motor ko. Ang plaka mismo is galing sa LTO. Tapos pina-emission ko na for renewal. Hindi ma-emission kasi yung plaka is need pa ipa-upload sa system ng LTO. So tingnan mo nga naman, galing na nga sa LTO yung plaka. Alam nila na yun ang series of number ng plaka mo. Pero pagdating sa emission test center, hindi may emission kasi need pa ipa-upload yung plaka. So mga ganyang mga senaryo mga kamaster ba. So katulad din yan sa mga minivan, sabi ng binilhan ko ng insurance ng aking sasakyan. Kapag new reg ang iyong sasakyan, tapos first time mong magpa-renew at nagpa-renew ka sa ibang field office maliban sa field office kung saan nailabas yung rehistro ng iyong sasakyan, is kailangan mong magpa-upload sa kanilang system. Doon din sa field office kung saan lumabas yung rehistro mo. So napaka-hassle sa part ng vehicle owner. So yun mga master, based lang yun sa nalaman ko doon sa pinagtanungan ko sa binilhan ko ng insurance sa sasakyan, kasi sila nagpa-process din sila ng renewal ng sasakyan kapag doon ka bumili sa kanila ng insurance. So yun ang mga nalaman ko based din sa kanilang nalalaman.
Hindi pa siya sure kung ganyan ba kasi nagtanong lang din ako doon. Pero meron din nagsabi na ganun nga, stop na daw yung renewal ng mga DA64, pero sa akin is nakapag-renew ako mga kamaster. So goods na goods yun mga kamaster. So ngayon, pauwi na ako kasi mag-duty pa ako sa aking trabaho mga kamaster. So hanggang dito na lang yung vlog natin. So thank you so much mga kamaster sa time sa pag watch ng aking video. Sana suportahan niyo po ako at mag-subscribe kayo sa more minivan experience and info.